Good morning, good afternoon. Ayan, maayong buntag sa inyong lahat. Ayan, ipi-flex-flex lang guys, walang magawa. Ayan, hindi makapag-upload. Ayan, hindi makalabas ng lungga kasi andito na lang tayo sa bahay. Ayan, gawaing bahay na hindi matapos-tapos. Ayan, habang mayroon pang tinitiklop, ere naman. Meron tayong sasampayin. Ayan, ito yung mga binaklas ko doon sa aking mga tinitiklop. Ayan, pag natiklop ko yan mamaya, so, ayan, ilalagay naman sa kanya-kanyang lagayan yan. O, di ba? Ganyan tayo mga nanay eh. Maraming gagawin. Ayan. Nagkalat ang hanger, nalaglag. Ayan. So, multitasking tayo. Meron pa tayong ano, pa-playing doon, no? Ayan. <laughs> Ayan po yung aking office-office. Ayan, may playing tayo doon. <laughs> Andito na yung aking pinaka, ano dito, parang dresser. <laughs> So, ayan, mga abubot na mga nandyan. Ayan. So, ayan, dami kong gagawin pa doon, guys. Oh. So, ayan pa, may nakasalang pa. Yun, oh. Yun, may nakasalang pa ako. Ayan. Nakasalang pa yung isang kwan. Kasi kahapon, naglaba na po ako kahit masama <laughs> yung ating pakiramdam. Ayan, naglaba na ako. Ayan. So, ano pa lang to, binabanlawan pa lang. Wala pang sabon. Ayan, paubos na nga yung sabon ko. Ay, ibang sabon pala ito. Yun. Ayan. Ikot-ikot lang dito sa bahay, guys. Wala naman akong kapitbahay. Kundi yung puro trabaho na lang dito sa bahay. So, ayan, medyo maluwag na yung aking mga, ano, pagka isang linggo, ayan, puno ito lahat. Ayan. Yung lagayan ng aming damitan. Ayan. Puno po yan. So, ayan yung banyo. Banyo. <laughs> Ayan, tour-tour na dito sa, ano, sa bahay na yan. Ayan, oh, dami ko pang sampay. Dami ko pang tiklupin, guys. O, di ba? Oh, yan ang gawain ba, ano, bahay. Hindi nauubusan. <laughs> Hindi ako nauubusan, guys, ng trabaho. Kaya minsan latang-lata na ako. Tapos magrarampa pa sa gabi. So, ayan pa, oh, sa labas. Nakikita nyo yan. Kasi dito, di wala nga kami sampayan. Ito, no, maalikabok kasi dun sa baba. So, ayan, oh, dito, sabit-sabit bubong na lang, oh. Oh, ito, mamaya, titiklopin ko na rin po ito kasi kahapon pa yan. Medyo tuyo-tuyo na po yan. Yan. Oh, di ba? Oh, kasamang tour na yan.
<laughs> Kita niyo yung bahay namin masikip. <laughs> Maraming mga abubot. So, ayan guys. Oh, ito yung aking kwarto. Oh, ayan, ito yung sapin doon sa ano, nilabhan ko kasi nadumihan. Ayan. So, ayan guys. Oh. Ito lang yung aking pinaka ano dito. Ito pang sampayan lang talaga to ng ating mga kumot. Yan. Yan. Mga kumot guys. Ito yung bintana na yan. Oh. Ayan yung nakikita nyo. Oh. Mataas kasi ito dito sa bahay. Kaya wala akong binababaan. Yan. So, ayan. Oh. Ito yung aking kwarto. Yan. Yung kwarto ng mga, kasama ko yung mga chikiting ko dito. Ayan, mga luma naman yung mga gamit dito. <laughs> Ayun, oh, may sentimental yung mga gamit na yan. <laughs> Mga gamit ng mga bata, guys. Yan. Oh, di ba? Oh, nakasama na kayo sa bahay namin masikip. Sa dami ng gamit. Ayan, ito yung labas. Yun, oh, tingnan mo yung harapan. Oh, pinagsasampayan ng kapitbahay. Buti pa yung kapitbahay namin. Pagsampay. Oh, ito yung office-office ng aking jowa. <laughs> May kanya-kanya kaming office dito, guys. Oh, ayan, oh. Oh, diba? Nakita nyo na lahat. <laughs> Ito, kwarto to ng aking, ano eh, ng aking anak eh. Kaya lang medyo magulo. Ayan. Oh. Tingnan mo, kanyang office din. Oh, kanya-kanya kami dito. <laughs> Kanya-kanya kaming pwesto. Ayan, oh. Pwesto ng mga bata, mga laruan nila. Oh. Ayan lang, wala lang. Oh, tingnan mo, ang gulo-gulo na naman dati. Lagi kong inaayos yan, no? Yan. Kasi mamaya-maya lang po ang kalat, lalo na pag bata. Maya-maya lang. Kaya lahat ng kanilang maliliit, binax na namin. Yan, box. Kaya doon, no, puro tumbaw kami doon. No? Tumbaw doon. Yan. Puro mga laruan nila yan dyan. Ang mga abubot, kasi wala naman kami stock room dito. Ito na lang, may cabinet dito dati. Mga dati na po yan dito. So, tinitira na. So, yan lang guys. Na-flex lang. Kasi, wala tayong magawa eh. <laughs> So, bye-bye na lang guys. So, thank you, thank you sa inyong lahat dyan. Sa mga nagwa-watch, yan. Ito yung aking mga gamit. Dito lang ako nagbo-vlog. Yan. Ayan yung aking pwesto. So, bye-bye po. Yan. Thank you and bye-bye sa inyong lahat. Oy, may mangga pala, oh. <laughs> Mangga po yan. Mangga. Pinahihinog ko. So, bye-bye. Shout out po sa aking mga kabarangay dyan. Thank you.